Yan, Villar Foundation. Ito yung Villar Foundation. Ayan guys. Bukas na yung shortcut. Ayan yung Villar Shortcut. Dito tayo daan. Bukas na po ito, oh. Ayan oh. Pwede pala to mag-double. Pwede siya mag ano, dalawang daan. So, two-way pala. I mean two-way. Shortcut to sa ano, pag galing kang C5. So, diba? Pwede nang daanan dito. Mas mabilis na biyahe mo. Yan, yan guys. Wow. Ang sarap nang dumaan dito ah. Oh. Hindi ka na matraffic pag galing kang C5. Dire-diretso. Yan. Pag diniretso yan, papuntang Cavitex. Pag dito tayo, National Road tayo. Yan. Diretsong Bacoor. Bacoor, Cavite. Ito po yung ilog. Ilang-ilang river. Sa Kawit, Cavite po ito. Ayan. Dami ng mga sasakyan na sa gilid. Kasi po, iwas baha. Ang lungkot po ng aking dinadaanan ngayon, wala na pong mga sasakyan. Dahil po, ayun, nakaparada lahat ng mga kotse. Wala pong mga <laughs> pasok. Siguro wala mga trabaho yung mga taong to. Kasi lahat ng sasakyan nandito na eh. Oh. Kaya po nandyan yan guys. Kasi sa loob po ng mga lugar nila, binabaha po. Yung mga kalsada lang po ang hindi binabaha. Ayan oh. Buti nga dito walang gaanong mga sasakyan nakaparada. Ayan po, nakakalungkot ang kalsada. Tahimik po, iilan lang po yung mga naglalakad. Iilan lang po yung mga bumibiyahe. Ayan po. Mga iilan lang po ang bumibiyahe. Sila-sila lang po. Ayan guys. Dito na tayo ngayon sa simbahan po ng Kawit, Cavite.
Grabe. Lubog po sa baha yung kabilang kanto.
Baka ano siguro ito sa ano
Oh my God, ito.
na dapat
Yan. Titingnan natin kung baha dito. Ikot tayo sa kabila.
siya.
Ayoko nang isuong yung aking sasakyan. Ah, baha nga siya ngayon guys. Ayan po.
Umikot na.
Ayan. So, hindi na po ako pwedeng lumusong dyan. Medyo malalim na po siya. So, pansin nyo po yan. Pucha. Ayoko nang ilusong yan. Hanggang dyan. Doon na lang po tayo dadaan sa kabila. Ayan guys. My God. Doon na lang ako dadaan sa kabila. Ayokong, kasi doon po guys, napansin nyo po kagabi, yung una kong in-upload. Yung mahabang baha na nilusong ko, yun po yun. Sa may ano po yun, doon po yun sa may unahan lang. So ayoko nang ilusong yung aking sasakyan kasi kagabi nilusong ko na siya. Doon na tayo daan sa kabila. So yung kabila niya, medyo wala namang baha doon. Yun nga lang, malayo-layo siya, pero pipilitin natin, walang problema. So at least kahit papaano, safe tayo, safe din yung ating sasakyan. Ibaba mo yung salamin mo. Sana makarating tayo ng maayos. Hangin kasi. Lord, hindi na tayo makadaan kung buti inagahan natin. Baha na sila oh. Oh. Hindi ko na makita yung daan.
Lord, ito kami Lord na grabe yun.